Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q T V. Ayan, yung makikita nyo sa screen ngayon guys, yan po yung pagsalubong ng mga taga Catbalogan, Samar. Dito po sa idol natin, Elias J T V. Ayan, dumating kanina si Elias J T V mga Q dito po sa Catbalogan, pasado three thirty P M ng hapon mga Q, at sinalubong po siya ng uh, mga tagahanga niya dito mga Q sa Catbalogan na sobrang excited na po sa kanyang pag-perform. Ayan po yung mga naghihintay dito sa idol natin, Elias J T V guys, na agad naman na sumakay sa van. Ayan na, para papunta sa kanilang uh, tutuluyan muna bago magsimula yung kanilang concert. Ayan, maraming maraming salamat guys sa panonood. Ayan no, ang dami pong naghihintay dito sa idol natin at ang dami pong sabik. Ayan, sa kanyang pagdating mga Q at pagtugtog mamayang gabi dito po sa Catbalogan mga Q, Samar. So dito po nakaschedule ngayon ang Elias J T V Band. Ayan, August eleven, twenty twenty-five, araw po ng Lunes mga Q. So abang-abang kayo guys mamaya sa mga update pa natin, sa mga karagdagang update pa natin dito po sa concert ngayon ng ating idol Elias J T V dito po sa Catbalogan mga Q. Ayan, maraming maraming salamat guys sa panonood. Ayan, no? Ayan, at least kahit papaano ay nakikita natin na marami pong naghintay, marami pong nagmamahal sa idol natin, Elias J T V dito po sa Catbalogan. At expected natin yan guys na mamayang gabi ay dudubugin po yung kanyang concert mga Q. Ayan, so kanina pinakita ko po sa inyo yung uh, concert venue po ng ating idol Elias J T V dito po sa Catbalogan, Samar na napakaganda guys. Grabe, napakaaliwalas ang kanilang uh, concert venue mamaya mga Q. Ayan, at hangad natin guys na maging successful at matiwasay po yung idadaos na concert mamaya ng ating idol Elias J T V. Ayan, na sama-sama po sila kanina mga Q na dumating po dito mga Q sa Catbalogan, Samar mga Q, na sinalubong naman ng uh, L G U ng Catbalogan, Samar mga Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Mas maganda po na i-subscribe po sana ninyo itong aking YouTube channel para manotify kayo mamaya para pa sa mga update natin dito po sa concert na ito na aabangan na naman natin mga ka-Q. Ayan, ingat-ingat po sa mga taga Catbalogan na pupunta mamaya sa concert at hangad natin na huwag sanang umulan para mag-enjoy po lahat ng tao mga Q. Ayan. So, Elias J T V Month. Ayan, August eleven, twenty twenty-five. Araw ng Lunes ay dito po yung kanilang konsyerto sa Catbalogan, uh, Samar, mga Q. Ayan, oh, waiting area, mga Q. Ayan, oh, <laughs> grabe, no? Ayan, sikat na sikat talaga yung idol natin guys. Kahit saan naman pumuntang lugar mga Q, ay sinasalubong po siya ng buong puso at pagmamahal ng mga L G U mga Q, ng mga taga lugar kung saan po siya pumupunta mga Q ay sinasalubong talaga siya. Pinapakita talaga yung one hundred percent ayan, na respeto sa ating idol Elias J T V. You know, ayan, napakabait po ng ating idol mga Q. Ayan, uh, syempre guys, uh, hangad natin na maging successful mamaya yung concert. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat kayo guys. <laughs> Grabe yung ano natin. Parang ano lang ah, parang <laughs> parang flash report na hindi maintindihan. <laughs> No, pre? Ayan. So yun guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Pinakita ko lang sa inyo mga Q kung gaano po kainit ang pagtanggap ng mga taga-Catbalogan sa idol natin, Elias J T V mga Q. At excited na sila guys para mamaya sa pagtanghal ng ating idol Elias J T V mga ka-Q. Ayan, grabe, sobrang excited. One month pa lang mga Q ay hinintay na nila kasi matagal kasi yung booking mga Q. Ayan, yung mga matagal pa to yung booking na to, kailan pa to nila binuking mga Q. Pero ngayon pa lang sila mapupuntahan ulit ng ating idol Elias J T V. Maraming maraming salamat guys sa panonood. Ayan, sana po suportahan po ninyo itong aking YouTube channel. At para sa mga karagdagang update mamaya mga Q, ayan, abang-abang lang kayo guys sa mga upload natin. So mas maganda na i-subscribe po ninyo itong aking YouTube channel guys para ma-notify kayo kapag meron akong update mamaya mga Q. Maraming salamat mga Q. God bless po. Ingat po kayo guys. Mamili na lang kayo sa mga t-shirt na ito mga Q at mag-check out kayo guys. Huwag kayong mag-alala mga Q dahil five to seven days lang din naman yung delivery ng ating mga damit. Ayan. At syempre kung gusto niyo pong pumuti katulad niya no, sa idol natin Elias J T V mga Q. Gusto niyo mag-glow up, ayan. Nandyan din yung uh, kanyang pinopromote na You Glow Babe. Ayan, nandyan din sa Yellow Basket. I-click nyo na lang yan guys at i-check out nyo. Diyan kayo mag-check out guys ha. Kasi marami ngayong peke na lumalabas sa market mga Q. Uh, nagsabi naman po talaga, nagbabala naman dyan yung C E O ng You Glow Babe na si Ma'am Lesel mga Q na maraming peke ngayon guys. Kaya mag-ingat talaga kayo kung bibili kayo ng You Glow Babe. Mas maganda na i-click nyo na lang yung link dyan sa ating Yellow Basket para legit po yung mabibili ninyo. Maraming salamat mga Q. Ingat po and God bless po sa ating lahat. Mamili na lang kayo sa mga t-shirt na ito.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.